Kapapasok lang at mainit-init na fake news ang kumakalat ngayon sa social media at maging sa YouTube. Talagang kumikilos ang mga puppet ng mga gustong manira sa INC, gagawin ang lahat para lang pabagsakin ito, pagwatak-watakin at sirain ang magandang imahe nito. Garapalan na ang mga kilos o galawan ng mga kasamaan. Dahil sa malakas at madaming views ni Cong Marcoleta sa SOCMED at sa YouTube na isang kaanib sa INC at tumatakbo sa pagkasenador, pilit nila itong sinisiraan sa anumang paraan upang ito ay kanilang mapabagsak. Idinadawit ngayon ang kanyang anak na si Paulo Henry Marcoleta sa isang fake news. Ang isang vlogger na si DEMJOSH ang nag-upload sa YouTube ang tungkol sa fake news na ito na diumano'y may kabit daw si Paulo Henry Marcoleta. Panoorin natin ang video at ating resbakan.
Kung siguro talaga ay labanan ito ng labasan ng totoong baho, mas mapapahiya sa tingin ko ang mga nasa paligid ni Sara Duterte at ni Digong. Dahil ulitin ko totoong mga baho yan. Kasi ang kampo ni Digong, yung mga nasa paligid niya, yung mga alipores niyan, ang ginagawa, mag-iimbento ng kuno ay baho ni ganito. Yung mga tao bang tinuturing nilang kalaban. Imbento. At yun ang matatawag talagang paninira.
Ang mga kalaban daw nila ay nag-iimbento daw ng mga paninira. Sa mga previous videos natin ay atin ang pinatunayan na ang mga naninira ay ang mga katulad ng ganitong vlogger ngayon na ating tinatalakay. Ang halimbawa ng mga nag-iimbento at gumagawa ng paninira ay sila Mariding Lasan at Labrador o Palacio.
So kung eto ay totoo, na sa tingin ko ay totoo, etong nakapost na ito sa isang page, abay mas malala pala ang baho na si Marcoleta. 'Di ba? Naalala niyo po kung paanong naapektuhan or nagmalinis etong isang ito dahil nga kuno doon sa vlog ni Attorney Enzo Recto na may titulo na si Marcoleta ay nanloloko, <laughs> nanlilinlang ng mga kababayan natin. Nagsisinungaling ang ibig sabihin.
Napansin ba niyo ang sinabi niya tungkol sa fake news kay Paulo Marcoleta? Kung ito daw ay totoo, ibig sabihin, hindi siya sigurado, nakikisawsaw at chismis lang siya. Pagkatapos niyang sabihin na kung ito daw ay totoo, idinagdag pa niya, at sa tingin ko ay totoo. Hindi ba ang ibig sabihin ay talagang hindi siya sigurado? Yan ay pagsasabi ng palagay at kuro-kuro lang, nanghuhula lang siya sa issue at fake news na yan.
So kung hindi pala siya sigurado, bakit niya ito gagawing issue? Hindi ba para lamang sirain ang imahe ni Cong Marcoleta? Binanggit din niya ang attorney na si Enzo na kung saan napahiya nung nakaharap niya si Marcoleta sa Kongreso. Kung inyong natatandaan, binanggit ko sa isang video natin na ang mga vlogger na ito ay may GCO group chat na doon ay nagsama-sama sila.
Kung totoo man itong balitang ito, baho niyo to, Marcoleta. Nang ibig sabihin, hindi naman ito maiimbento lang ng kung sino-sino eh. Ito po ay nakapost dito sa isang page. Usap-usapan ngayon ang umano'y pagtatakip ni Congressman Marcoleta sa buhay ng kanyang panganay na anak.
Butas na naman sa sinasabi ng vlogger na ito, ang sabi niya, kung totoo man ito. Sa sinabi niyang ito ay talagang hindi siya sigurado sa issue na kanyang ikinokontent, nag-content lang para makapanira, ayan naman talaga ang kanilang pakay at motibo. Ang sabi pa niya, hindi daw ito basta-basta maiimbento ng kung sino at nakapost sa social media. Ipinagtatanggol pa niya ang nakita niyang post sa social media gayong hindi naman siya sigurado kung ito ay totoo, nakikisawsaw lang siya, hindi lahat ng nakapost sa social media ay totoo, lalo na sa mga ganyang estilo, halatang ito ay kasama sa political at religious persecution. Sa isiniwalat natin sa isang video, ang mga vlogger na ito ay may script, may panahon at pagkakataon ang gagawin nilang pag-atake.
May masaklap dito eh. Ito po, first nominee ng Sagip Party List. Itong anak nga ni Marcoleta. Ayon sa mga aligasyon, may babae raw ito at hindi lang isang o hindi lang basta babae kundi isang kabit na di umano ay sinusuportahan gamit ang pera ng bayan. Yun po yung masaklap. Oh, Mr. Marcoleta, malinis kayo? Sobrang linis niyo po? Kasi masama to, pero physically, mukhang yung mga nilalait nyo, yung mga tinuturo nyo na marurumi at gumagawa ng kabulastugan sa ating bansa, mukhang mas madumi pa kayo eh sa mga gawi nyo. Oh, ayan, ginagamit daw ang pera ng taong bayan para tustusan yung babae netong anak ni Marcoleta. Kung labasan lang kasi talaga ng baho, talo eh. Talo talaga itong mga nasa paligid ni Duterte at mga sumusuporta kay Sara. Diba? Talong-talo po kayo dyan. Dahil pawang katotohanan yung mga lumalabas na baho tungkol sa inyo.
Ano daw, pawang katotohanan daw ang mga baho na lumalabas tungkol kanila ni Cong Marcoleta? Tanong natin sa kanya, may napatunayan na ba siya sa sinasabi mga alegasyon niya ngayon? May pruweba ba siya sa kanyang isinisiwalat ngayon? Hindi ba ito ay nabasa at nakita niya lang sa social media?
Dito ay mapapansin din at halatang halata na nagkokontrahan siya sa mga sinasabi niya. Kanina sinabi niya, kung ito ay totoo, at sa tingin ko ay totoo. Hindi ba yan ay pagpapahayag ng hindi siya sigurado, pagpapahayag na nanghuhula at kuro-kuro, palapalagay lamang? Ngayon sasabihin niya pawang katotohanan daw ito, kailan pa naging katotohanan ang hindi sigurado at palapalagay, DEMJOSH? Niloloko niya lang ang sarili niya. Halatang nagsisinungaling siya, at bumalik sa kanya yung sinabi niya na puro daw kasinungalingan ang sinasabi ng mga kalaban nila. Well, baka pagdating ng panahon, may haharap na naman kay Cong Marcoleta sa Kongreso.
Isang kasalanang mortal daw ito sa kanilang relihiyon na iglesia. O ayan. Hindi ba nararapat lang na itakwil na at isuka na ng iglesia ang mga katulad ni Marcoleta? Dahil mukhang itong isang ito ang lakas din ng loob kasi nga naman may grupo siya na sinasandalan. Pag iyang sinasandalan mo na yan, ay ilaglag ka. Tapos ang mga maligayang araw mo, <laughs> Mr. Marcoleta. Good luck!
Ayon, nahuli ang isda sa bibig, kaya naman pala nagpapakalat ng fake news ang taong ito. Ang nais ng mga ito ay matanggal o maalis si Cong Marcoleta sa INC, kasama nga ito sa political at religious persecution. Kaya dapat maging mapagbantay tayo sa mga ganitong walang kwentang vlogger na bayaran. Bakit gusto nilang maalis si Cong Marcoleta sa INC? Maliwanag sa atin ang kanilang pakay, ang pabagsakin si Cong Marcoleta at maalis o mabawasan ang suporta o boto sa halalan, idadamay pa ang INC sa kanilang kalokohan, paninira at kasinungalingan. Hindi natutulog ang Diyos ng Iglesia at tunay ang Diyos namin, hindi siya magpapabaya at darating ang panahon na ang babagsak ay ang lahat ng kumakalaban sa bayan ng Diyos. Tandaan nyo yan. Maraming salamat, mga katanglaw.